Hello, hello, hello. Magandang buhay mga baby ko. Ayan. Today is another day. Ayan, today is araw ng Lunes. Alas Lunes, ah, nine twenty-five ng gabi. So ngayon, ayan, palabas na naman tayo ngayon dahil papunta na naman tayo sa gym. O, di ba? So, eto, yan yung mga nasa paligid ko, mga baby ko. Ayan, so kasi sa inyo nakikita, part pa ng Al Qurean ang nasa taas. O, di ba? Ganun yun, yan siya. Ayan. O, di ba? Ang tataas ng buildings. Wow! Kaya nga sabi ko sa inyo mga baby ko, mapapawaw talaga kayo kasi yung area natin dito is halos lahat puro building. Tapos, ang kinaganda pa dito mga baby ko kasi meron ditong open na twenty-four hours na, na pharmacy, meron twenty-four hours na grocery, ganun. So, malapit talaga sa lahat. Kaya parang ayaw ko talagang umalis sa lugar na to. Ayaw ko ring lumipat sa kung saang, ano, sa kung saang, um, part ng, ng area na to. So, ayun, naglalakad tayo. Kita-kits na lang mamaya doon pagdating sa aking pupuntahan. Makikipag-meet up din pala ako sa aking friend, sa aking kaibigan. Kasi this coming, uh, October twenty-nine is uuwi na siya sa Pinas. So, habang andito pa siya, isusulit muna namin ang panahon na magsama-sama kami before siya makauwi. So, ayan. So, ngayon, mamaya kita-kits na lang ipapakita ko sa inyo. Sana lang walang music mamaya doon sa kung saan kami mag-meet up. Kasi, pag may music, hindi pwede kasi makaka-copyright tayo. So, hello! Magandang buhay! Ayan na! So, andito na tayo ngayon sa area kung saan ang sabi ko sa inyo na makikipag-meet up ako sa aking friends. Ayan o, kaway-kaway ate! Magandang magandang buhay! So, ayan. So, by the way, ito na mga bebe ko. Ipapakita ko ulit sa inyo kung saan ako parating nakatambay at nagkakanta noon. Dito tayo sa Asian Food Restaurant. Ayan. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang meron dito.
Day two.
Ayan, hello, magandang buhay, magandang gabi, magandang, magandang, magandang panibagong araw mga baby ko. So, ayan na, hindi natin natapos yung video natin kahapon kasi nga na-late tayo ng uwi. So, hindi, itutuloy na lang natin sa ngayong araw, i-continue na lang natin to sa ngayon. So, sa kasi na-late kasi rin kami ng uwi nung araw na yon kasi nga masyado akong na-enjoy at saka isa pa, meron kaming mga inasikaso sa about sa pag-uwi ng ating kaibigan kasi, ah, pauwi na rin, pauwi na siya ng Pinas. Yun nga, so syempre marami kaming pinag-usapan, so hindi namin namalayan ang oras. At saka based pala doon sa video ko, um, yun nga, yun yung Asian food, doon kami, doon kami nag-meet up sa Asian food restaurant kung saan, ah, dito lang din naman yun sa amin. Yun nga lang, hindi lang talaga natapos ang video kasi after namin na mag-usap noon is dumiretso na ako ng uwi ng bahay at nasobrahan si Akich ng pagod. So, hindi na na-continue. So, ngayon natin i-continue and this time is pupunta na naman tayo sa groceryhan na yun. Bibili na naman tayo ng sabon kasi naubusan tayo ng sabong panglaba, pati yung mga pang personal needs natin. So, yun, mamimili na naman tayo. Pero hindi din ako sure kung maipapakita ko sa inyo ang pagpasok ko sa loob. Kasi nga, ah, tulad ng sabi ko, dito kasi sa Middle East or sa U A E is medyo may pagka-stricto dito. So, hindi natin sure. Yung iba pumapayag naman, okay. Pero yung iba, hindi talaga ina-allowed yun. So, tara na. So, ayan na nga mga bebe ko. Ayan. So, andito na tayo ngayon sa labas. Ngayon, nagpunta man tayo sa labas para mamili mga bebe ko. Pero, ang nangyari na naman is, nung tingnan ko na naman ang presyo ng sabon, muntikan na ako doon ah. Ah, nakalagay mga bebe ko, ang nakalagay doon na presyo is iba. Nung pagdating ko naman sa cashier, nag-iba, nag, nagdoble mahigit yung presyo. Kaya ang nabili ko na lang is yung, ah, conditioner para sa aking buhok. Yun na lang ang aking naibili. And this time mga bebe ko, it's time to going home. Ayan na mga bebe ko, andito na tayo ngayon sa ating mahiwagang maliit na bahay. So ayan, dahil nga sa naglakad lang ako pa uwi. So ayan na, ako ngayon is magpapaalam na muna and see you for my next vlog. Hmm. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.